Pakinggan natin ang podcast na ating uh, inihanda o ang ating gagawin sa video na ito or sa podcast na ito. Ang pag-uusapan natin dito ay yung pamagat na gusto kong magnegosyo pero paano? Sa Ingles, how to put up your dream business. Ngayon, gusto kong uh, sabihin sa inyo yung mga magiging topic natin sa podcast na ito. Itong uh, paksa na ating pag-uusapan na gusto kong magnegosyo pero paano? Okay? So sa introduction na ito ay gusto kong magpasalamat sa inyong uh, pagtangkilik o pakikinig sa podcast na ito. Kung nais mo bang magkaroon ng negosyo kahit sa umpisa ay maliit lamang, may mga taong ipinanganak na negosyante ang mga magulang. Habang sila ay lumalaki, nakikita at namamana ng bata ang pagnenegosyo, kaya sa kanyang pagtanda, ang pagnenegosyo ay nagiging madali na lang para sa kanya. May iba naman na wala sa lahi ang pagnenegosyo, ngunit dahil sa impluwensya ng iba, kurso sa kolehiyo o, o kaya ay experience sa pinasukang trabaho ay gusto na ring magsubok magnegosyo. Ang iba naman ay nais magnegosyo kahit walang background at experience, ngunit motivated kumita ng pera. Kung ano man ang iyong layunin, kaibigan, sa pagnenegosyo, ang podcast na ito na ating tatalakayin ay sana'y makatulong sa iyo upang magkaroon ka ng idea at upang makapagtayo ka ng iyong dream business. Okay? Dito tayo sa iba't ibang mga tips sa pagsisimula ng negosyo. Ano-ano ba yung mga tips na maaaring mai-share sa podcast na ito sa pagsisimula ng negosyo? Eto, sa pagnenegosyo, marami ang dapat mong i-consider, kaibigan, bago mo ito tahakin. Mahirap sa umpisa, ngunit kapag ikaw ay established na, doon mo mararamdaman ang sense of fulfillment at ang kaakibat nitong financial rewards.
Isa sa mga vehicles for accumulating wealth is through business. Alam namin o alamin kung ano-ano ang mga factors uh, that would help you succeed in this endeavor. Kaya kailangan talaga ay pag-aralan mo. Ano din yung mga tips, ano yung mga dapat mong iwasan kapag ka ikaw ay magnenegosyo. Kaya eto, una, ang iyong personalidad. Yan sa isa sa mga tips na mai-share namin dito sa podcast na ito. Ano ba yung personalidad? Bakit kailangan na maisangkot ang ating personalidad sa pagnenegosyo? Ang pinakamadaling paraan para malaman kasi kung ano ba ang negosyong babagay sa'yo ay nakabase sa klase ng iyong personalidad. Kung ikaw ay mahilig mag-design ng damit, maaring magnegosyo ka ng isang fashion or clothes shop. Kung ikaw naman ay mahilig maglut-, magturo, ay maaari kang magnegosyo ng isang tutorial center. Kung ikaw naman ay masipag at masarap magluto, maaari kang magnegosyo ng karinderya o catering services. Kung ikaw ay mahilig mag-exercise, kaibigan, maaari kang magnegosyo ng gym or fitness center. Yan pa lang yung isang tips na mai-share dito sa introduction ng ating pinag-uusapan na gusto kong magnegosyo, pero paano? Sa susunod ay ituturo namin yung mga iba pang mga tips sa pagnenegosyo. Okay? Sige. Salamat!